Saan ka pupunta ngayon?
Diyan, maghingi ng mag-iwan ng bigas.
Saan?
Diyan lang sa mga kaibigan diyan.
Kumain ka na ng umagahan?
Ay, di pa nga eh.
Kagabi kumain ka?
Wala eh. Ah, kumain kahapon.
Anong kinain mo?
Kaunting bigas.
Uy, kahapon pa ng tanghali?
Kan? Oo, ay.
Ay, gutom ka na.
Ay, hindi ba rin? Peace lang, kahit gutom.
Tay! So ngayon guys, nakita na uli natin dito si Tatay Mable sa Santa Cruz. Tay! Kamusta?
Oo, kamusta? Sa akin na <laughs> ako lang hindi malimutan na ito yung pangalan.
<laughs>
Ah, oo, kasi, oo, ay hindi nga akong kilala.
Tatay Mable! Kilala mo ako? Di ba nakikita na tayo dito?
Oo, makakita. Ay, lamang ang pangalan, may malimutan ako ay.
Anong pangalan ko?
Oo, yan pa. Awan yun nga.
Jhun! Tatay Mable, pumunta ako dun sa bahay mo.
Ako. Oo nga, ako umalis ay.
Saan ka galing?
Magat, magnami. Kaya, oo, kawaw, ay, wala na nga anak ng ay.
Nami. Wala ka ng pagkain?
Oo, wala nang makain.
Saan ka pupunta ngayon?
Diyan, nang maghingi ng mag-iwan ng bigas.
Saan?
Diyan lang sa mga kaibigan diyan.
Kumain ka na ng umagahan?
Ay, di pa nga eh.
Kagabi kumain ka?
Wala eh. Ah, kumain kahapon.
Anong kinain mo?
Kaunting bigas.
Uy, kahapon pa ng tanghali?
Kan? Oo, ay.
Ay, gutom ka na.
Ay, hindi ba rin? Kape. Parati mag-iinom akong kape. Kaya, oo, kaibigan.
Kape? Tapos, kaya kita nakita doon.
Oo nga eh.
Tapos, saan ka pupunta?
Dito, ay nga, ay ako doon mag-aaw ng kape naman.
Hingi ka ng kape?
Oo.
Kita ko kasi inyo sa iyo, tatay, parang gutom ka na ngayon.
Wala, hindi ba? Peace lang, kahit gutom.
Salamat naman sa Diyos, tatay. Nakita kita uli.
Oo. Ay, salamat eh.
Ano? Eh, salamat, tatay!
Oo, salamat eh.
Woo!
Wala lang akong pasalubong pa.
Ay, huwag ka na.
Walang, hindi makataw ng bilaw. Sana maruni siya.
Sasalubungan mo pa ako. Wala kang nga makain.
Eh, wala, hindi ba eh.
Anong sana ibibigay mo sa akin?
Bilaw, yan sana ako na isa.
Bigyan mo akong bilao?
Magpasal. Oo, isa. Oo, oo, yan lang.
Yun lang iregalo mo sa akin?
Kawo.
Okay lang yun. Saan ang bilihan dito ng bigas, tatay?
Adya sa mga baryo.
Saan? Malayo dito?
Doon, maroon. Saka yung sa mga tindahan lang ang isang supot-supot lang, sa sulupin lang.
Ay, yung isang sako.
Oh, ha?
Bilang kita isang sakong bigas.
Salamat sa Diyos. Ako naman ang magbili ng pagkain, kuya.
Kaya ang bilihan dito ng bigas at saka mga noodles, sardinas.
Kuya na.
Eh kung bibigyan kita ng pera, Tatay Mable, anong ibibili mo?
Yung bigas nga, yan, tama-tama lang sa aking salop.
Oh. Para hindi ka na magutom, ha?
Oo, hindi ako magutom. Kaya
Ayoko kasi, Tatay Mable, na nagugutom.
wala dito. Ako maghanap ng, magtanim ng kamuti.
Opo.
Kamuting kahoy. Oo, akong ginagawa.
Tatanim ka ng kamuting kahoy.
Oo, kamuti.
Kamote, saging, saan ka na?
Saging.
Yun ang kakainin mo lang.
Ay, ngayon, hindi pa magtanim. Wala pang ulan ay, kuya. Tuyot. Hanap ng pagkain. Ay, hindi na yung pagkain, wag na yung Bigyan lang akong tataguin ng pera.
Ah, itatago mo yung pera para kunti-kunti mo ibili.
Talagang, oo. Ay, ayan, oo.
Yun.
Yan, tama yan. Laking na ganun lang. Tama lang sa akin.
Basta mo kunti-unti mo para may pambili ka pa gusto mo.
Oh, oo, kahit wala, marunong ako yan. Kaya, ganyan na akong, oo, ang bigas ay, oo, bigas isang salop.
Tsaka bigas.
Yan, ay malaki, matagal na. Yan na.
So yung isang salop na yon, isang kilo. O mas lagpas pa sa isang kilo yun, ano?
Ah, oo. Yan.
Paano pa, Tatay Mable, pag wala kang kinakain?
Ay, di bale. Kiss na lang.
Titiis ka na lang.
Oo.
Kaya ang payat mo na, oh.
Oo, ay, yan na nga ay.
Pumayat ka.
Walang makain.
Kaya ka pumayat.
Oo, kaya nga ay.
Hindi ngayon, di ka pa nag-almusal.
Hindi pa. Hindi pa ako makakape.
Eh,
Maghanap pang...
ganito tayo, bigyan na lang kita pera.
Oo, ayan na.
Ikaw na magbili, ha?
Oo, ako naman bili.
Eh kung bibigyan kita ng pera, Tatay Mable, magkano gusto mo?
Salamat ay 500 kung nang tataguin. Wala naman akong pambayad. Yeah.
Hindi naman kita sinisingil, ah.
Ah, hindi.
Oo, gusto ko lang bumili ka ng pagkain.
Ang Panginoon ay talagang masaya.
Napakabait talaga ng Panginoon, no?
Oo, mababait talaga.
Tatay Mable, bibigyan kita ng pambili ng pagkain ngayon. Ikaw na magbili.
Oo, oo.
Pero wag ka na punta doon sa bundok, ha? Magpahinga ka na muna.
Ah, magpahinga.
Oo, bili ka ng pagkain mo.
Oo, pasalubong sa wala pa.
Okay lang yun, Tatay Mable.
Oo.
Ang gusto ko ako magbigay sa'yo.
Oo, talaga naman tayo kaibigan.
Malay mo, makadaan uli ako dito sa Santa Cruz, Occidental Mindoro.
Oo, yan. Oo.
Oh, bigay ng Panginoon Diyos.
Yan. Oo, binigay Panginoon naman. Salamat.
Magkano yan, Tatay Mable?
1,000.
Masaya ka na ba dyan?
Oo, masaya na.
Ha?
Ay, masaya.
Ay, gusto ko dagdagan pa yan, Tatay Mable.
Ha? Well, salamat sa iyo. Yan yung magandang una. Dagdagan naman. Kahit 500 pa.
Ha? 500?
500, oh. Hindi na.
Sige, sige. Hanap tayo 500.
Oo, 500 lang ang...
Hanap tayo 500 pa dito, Tatay Mable.
Oo.
Hanap ako, baka wala na akong pamasahe.
Ay, kaya lalo sa kayo pumasay mamaya.
<laughs>
Kawawa naman ikaw hindi kumain.
Hindi. Hanapan kita, Tatay Mable.
Ay, naku.
Ano ba yun?
Ay, salamat naman.
Oh, Tatay Mable, anong bibili mo dyan?
Oo. Oo.
Ito 500, dagdagan ko pa.
Oo. Ha?
Anong gagawin mo dito sa 500?
Ay, ang aking, yung magbili ako mga bigas ito. Ito tataguin ko.
Itatago mo.
Oo, tago doon siya. Ay, marunong tipid. May tipid maganda.
Matipid.
Oo.
Masayang masaya ka na ba dyan, Tatay?
Oo, masaya. Salamat sa Diyos.
Tatay Mable, eh paano kung bigyan pa kita 500?
Salamat sa Diyos.
Dadagdagan pa natin yan, ha?
Ay, huwag na dagdagan. Tama na.
Hindi, gusto ko dagdagan pa yung Tatay Mable.
Ay, naku.
Ito pa, Tatay Mable.
Ay, nakama sa Diyos.
Kadami na, oh.
2,000.
Tago mo yan, ha?
Taguin ko ako doon sa mundok. Talagang hindi aking...
<laughs> Para may pagkain ka, ha?
Oo. Saka bigyan sana akong pitaka. Magandang...
Pitaka.
Oo.
Pitaka ko.
Ay, wala, wala.
Wala kang pitaka?
Wala nga eh.
Eh, gusto mo tong pitaka ko?
Salamat sa Diyos.
Ay, o, tika Tatay Mable, kukunin ko lang yung <laughs> Ayun guys.
Magpasalamat ako. <laughs>
Tatay Mable, gusto daw ng pitaka.
Salamat ako ng kaibigan na talagang mabait ay. Ikaw, ang mabait talagang kaibigan natin matalik ng walang...
Oh, Mable, ang lakas mo talaga sa akin itong wallet ko, ibibigay ko na sa'yo.
Oh.
O, kunin ko lang itong mga ano ko ha.
Oo, ay.
Baka maiwan yung lisensya ko eh.
Ay, sa'yo may gamit eh, huwag na.
Hindi!
Ako magbasa na lang, sasulupin lang ako.
Hindi ah. Hindi.
Kawawa naman ikaw.
Hindi, hindi. Okay, magbili ako doon sa Manila.
Ay, nako. Ay, hindi.
Oh, Tatay mo.
Kawawa naman ikaw, may gamit pa ikaw ay.
Hindi, joke lang. Meron pa ako dito. Meron pa.
Hindi, sa akin bulsa lang maganda.
Hindi ah. Tatay Mable, ito ay regalo ko sa'yo.
Ay, hindi, ay, hindi.
Paborito mo ito bang may wallet? O, ibigay.
Kawawa naman ikaw, wala nang muna.
Meron ako doon.
Mamaya ikaw, ay, walang pasukan mamaya yung...
Meron ako doon. Meron ako doon. Gusto ko ibigay sa ito para may alaala baga ako sa'yo, Tatay Mable.
<laughs> Ay, alaga.
Akin ang pera mo, ilagyan natin dito.
Oh.
Uy, kaganda oh.
Maganda nga.
Ayusin natin yung pera mo. Tatay, ibigay ko tong pera sa'yo at saka itong wallet mo.
Ay. Oo. Oh, salamat ito.
Bili ka ng pagkain mo, ha?
Oo, yung pagkain to. Maganda.
Ano, tatay? Ako yung pupunta na ng Maynila, ha?
Oo.
Uli, ha?
Ah, una talaga mag-ingat ka tayo.
Tapos,
Ngayon lang ganyan, mag-ingat lang tayo.
ngayon, Tatay Mable, umuwi ka na, ha? O, bumili ka ng pagkain mo.
Oo, uwi na. Oo.
Tapos yung pera na yan, yung susobra, itabi mo, ha?
Oh, doon sa akin tataguin ko. Oo, akin tataguin. Oo.
Oh, sige, Tatay Mable, maraming salamat.
Oo, maraming salamat.
Oo.
Mag-ingat, mag-ingat lang tayo.
Oh, huwag ka na, tay. Uwi ka na dito. Ingatan mo yung pera mo, ha?
Oo, oo, ingatan mo ikaw ha.
Oo. Mm.
Tayo mag-ingat lang ha.
Oo.
Salamat sa Diyos ha. Mag-ingat lang ikaw ha.
Opo, Tatay Mable. O, ingat na.
Oo.
Uwi na ikaw doon, ha?
Oo, ako mag-utay na.
O, bye-bye, Tatay.
Salamat.
Bye-bye.